Magpupunla po tayo ng binhing mestiso para sa taniman ngayong December twenty twenty-three. Ito mga idol, yung tatay namin na masipag, siya yung taga paleta ng lupa, papantay para sabugan ng binhi. Tinulungan tayo mga idol kasi kahapon gumagawa ako dun sa may kanal. Eh, hindi maiwasan na sugat ng pala yung pako. Kaya tinulungan niya ako para mas madali. Hindi masyadong mababad yung ating paa. Ito nga pala yung binhi nating mestiso mga idol. Ganda ng tubo. Hybrid din to. Ayan mga idol. Panoorin nyo kami para pagsasabog. Mga hindi marunong magsabog, ganito lang. Pero sa mga marunong na, saludo po ako sa inyo. Sana may share, mayroon kayong may share na mas madaling paraan para mas maganda. Salamat.
Mga kaparmer, ang outcome ng ating sabog. Ayan o. Medyo makapal kasi kunti lang yung napinis na paglalagyan. Ayan o, napansin nyo mga kuhol na yan. Ayan, daming kuhol. Pero sinabugan ko na.